Good day, guys!
Naisip
Isip ko nga lumabas ng bahay at pumunta ng Al Sadd ngayon.
magpap
Pagupit na nga ako kasi medyo mahaba na tong buhok ko.
malapit
Malapit na rin kasi akong bumalik sa work kaya kailangan ko na rin talagang magpagupit. Para nga syempre, pagbalik ko nga ng duty ay fresh na fresh ako at mukha akong mabait.
dito
Ito nga po pala ako palaging nagpapagupit sa may Al Sadd. Dito nga lang po yan malapit sa may Kabayan Supermarket. Kay Kuya Arbian ko nga palaging pinapagupitan yung buhok ko.
na bir
Napakagaling niya nga kasing magupit. Biruin mo nga sa sobrang galing niyang magupit, magmumukha kang ang teenager pagkatapos kanyang magupitan.
kitang man
Kitang-kita nyo naman, mukha na naman nga akong sixteen years old.
kaya
Kaya nga kung gusto nyo maging fresh at magmukhang bata, hanapin nyo nga lang si Kuya Arbian at sa kanya na kayo magpagupit.
han
At yan, pagkatapos ko nga magupitan ay dumiretso na ako dito sa Philippine Store.
dito
Dito nga kasi ako malimit bumili ng hipon saka mga seafoods. Mas fresh nga kasi dito tapos medyo mura pa.
mas at
At dahil nga tinatamad na rin ako magluto pag uwi, dito na nga ako bibili ng pagkain sa paborito kong biryani corner.
dito mura
Mura lang kasi yung biryani dito tapos napakasarap pa.
umorder
Order nga din po pala ako ng isang karat.
para
Para naman nga meron naman akong iniinom habang naglalakad ako papuntang metro.
medyo
Medyo nagutom nga ako sa aking paglalakbay.
kaya
Kaya nga pagdating ko sa bahay ay kumain na agad ako nitong paborito kong chicken biryani. Tapos nga pagkatapos kong kumain, ayusin ko na nga yung mga pinamili ko.
tapos ah bumili tapos
Bumili nga po pala ako ng blue crabs. Syempre, bumili nga din ako ng hipon. Tapos nga nag-crave ako sa fried calamares kaya bumili din ako nitong pusit.
tapos tap
Tapos lilinisin ko na nga yan at ilalagay ko na sa kanya-kanyang lalagyanan.
lalagay para
Lagay ko nga muna sila sa freezer para nga tumagal sila at hindi agad sila masira.
tap
Tapos ide-defrost ko na nga lang sila pag trip ko na silang lutuin. Sa ganitong paraan nga kasi hindi na ako mahirapan mag-isip ng mga lulutuin ko araw-araw.
tap
Tapos nga nakaporsyon na rin sila panaktong ulam sa isang araw.
kaya
Kaya nga ang tanging iisipin ko na lang ay kung anong luto yung gagawin ko sa kanila.
at
At yan, tinakpan ko na nga po sila at ilalagay ko na po sila sa freezer. At dito na nga po natatapos yung video ko for today.
thank you.
For watching, have a nice day and God bless you all!